Next question galing kay Jess PL08. Sino po ang dream collab ninyo? Hoping that you meet Ninong Gordon next year. <laughs>
Dream collab? Siguro yun na lang. Yung medyo imposible. Yung malabong-malabong mangyari. Dream collab lang naman eh, di ba?
Oo, tama, tama.
Gordon Ramsay.
Ano ba yung pinaka-goal? Ano pinaka-goal nyo na gawin?
Pinaka-goal?
Magkaroon ng restaurant ba? Cooking competition?
Hindi gusto ko makakollab lang si Gordon Ramsay, okay na ako.
Ayun ang pinaka-ultimate goal.
Oo, okay na ako doon. Gordon Ramsay. Mangyari kaya talaga yun?
Ninong Ry!
Gordon Ramsay, if you wanna go to the Philippines, buy your own plane ticket.
Mr. Iron Chef!
Then you contact me. Let's do something
Mum didn't give you any influence?
fun. Ay, hindi naman tayo, hindi tayo papansin ni Gordon Ramsay.
Tingin ko rin.
Hindi dapat ganun. Dapat positive ka.
Ay!
Dapat sasabihin mo, oo, Kuya Ry, mangyayari yan.
Ay, oo, Kuya Ry. Oo.
Pre!
Oh!
May nag-message dito.
Oh.
Hindi ko alam eh. Parang poser ata eh.
Oh, sir?
Baka.
Tingnan mo, oh, Gordon Ramsay.
Ay, Gordon Ramsay.
Pero masabi, kaya nagtataka ako eh.
Ano sabi?
Oh. Parsang ka.
Para saan ka?
Punta ako Pinas, sagot ko na eroplano.
Oo.
Gkapar, please reply ASAP. Huy, maubos na load ko, pasend ng 50 sa SIP. Ayun, dun ako nagtataka.
Ayun lang. Bakit nagpapasin? Di mayaman yan.
Oo.
Legit ba yan?
Legit ba to?
Fluent sa Tagalog, ah.
Fluent sa Tagalog.
Oo nga. Tsaka, Jejemon siya mag-type, ha?
Ah.
Eh, medyo, ewan ko.
Naman.
Jay, totoo ba to?
Mukha naman may blue check ba? Tignan mo.
Wala. <laughs> Walang blue check, gago.
Wala ba?
Walang blue check. Peke ito. Pero kasi, 18.5 million followers.
Ay, 18 point.
Ayun, oh.
Pag yung fake pa, eh, ano na yung legit, oh. Di ba?
Tama. Replyan ko na. Replyan ko na lang. Tingnan natin.
O, reply mo na lang. Sige.
Oh, sabi ko. Gepar, takits. Eh, kasi, baka peke eh. Kung seryoso to, eh, kukontakin tayo nito.
Oo.
Di ko alam kung pupunta pa talagang Pilipinas yun eh. Ewan ko, trabaho na lang tayo. Yun na, sige na, balik ka na doon, leche. Pre!
Oh! Oh!
Gordon Ramsay, nag-reply kay Abby Marquez.
Nag-reply kay Abby!
Oo.
Ay, grabe!
Pucha, pupunta nga atang Pilipinas.
Wala!
Pre, pupunta nga ata, pre.
Pupunta?
Pupunta?
Oo.
Bakit?
Nakita mo rin?
Nasa Newport World Resorts daw, pre.
Ay!
Ano ba sabi sa'yo? Saan daw ba kayo mag-meet?
Walang sinabi.
Ayun.
Ano, punta na lang tayo?
Oy, mukhang legit eh. Kahit Tagalog, mukhang legit, pre.
Halika na, paandarin mo yung bike.
O, di tara na, punta na tayo.
Sige, sabay tayo, bike tayo.
Tama kami?
Oo, sumama kayo, sumama kayo.
Sir, may nakita ako sa labas.
Ano? No eating here, please.
Sir, dito. Oh, hindi yan, sir.
Ah, hindi sabi. Danger.
Hindi yan, sir. Nasa kaliwa.
Ay, Gordon Ramsay.
Gordon Ramsay.
Judy Ann.
Judy Ann Santos.
Judy Ann yung nakita ko.
Grabe ah.
Mukha akong ano, no?
Proper ah.
Para akong ano, bumabalik yung mga trauma ko. <laughs> Ang mga pinagkakana sa akin doon. Oh, nag-aral ka pa sa Benilde, ganyan ka naman. Boom!
Ay!
Oh, ay, trauma.
Sakit. Oo. Oh.
Sabi, hoy taba, ano yung sabi sa'yo? Hoy taba.
Ayun. Oh.
Hoy taba, gwapo ka sana. Ewan ko ba't ako pinagsuot ng ganto. Ang sabi, magluluto daw ata ako ng halo-halo. Hindi ko alam.
Paano mo lulutuin yung halo-halo, boss?
Wala kang pakialam. Dito ka lang makakakita ng mainit na halo-halo. Pre, oo.
Ah.
Ewan ko, may kasama ako. Hindi ko alam kung kilala niyo. Ano pangalan nun?
Dudut!
Ah, Dudut.
Yung Dudut, oo.
Sino ba to? <laughs> Jolina?
Hindi, Jude.
Ah, Jojo Mau!
Hindi.
Julian San Jose?
Junel!
Janelle.
Hindi.
Walang nangyayari.
Pagdating ko kasi dito, sabi, suot mo to, taba. Sabi sa akin ganyan.
Ito na trauma ka na naman.
Dang, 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 dang.
Gagawa daw ako ng halo-halo. Eh, ako naman.
Kita ko may pangalan eh. Tingnan mo yung pinto doon.
Gordon.
Ayun.
Nakita mo yung nakabantay sa pinto?
Oh.
Kaya kong banatan yun.
Babanatan mo yan?
Pumasok. Ba't mo ako pinipicturan?
Ay!
Ba't mo ako pinipicturan, pare?
Kaya picture!
Ba't ka nagpipicture? Akala ko... Okay, mamaya tayo magtoos. Huli ko siya.
Takot sa'yo.
Boss, nandyan ba si Gordon Ramsay sa loob?
Wala pa.
Sabi kasi nila, andito daw si Gordon Ramsay.
Ha?
Oo.
Talaga ba?
Ewan ko ah. Andito ata si Gordon Ramsay, pre.
Ah, sige, sige. Sir, ano masasabi mo dun sa isang sasabak?
Sure ba kayo dyan? Lalampasuin ni Gordon yan.
Bida-biday, oh, tignan mo, oh.
Ayan na, ayan na, ayan na. Pre, signan mo naman yung mga kalaban mo.
Ang lilinis.
CCA.
Oo.
Tapos, isa, ikaw, nahuli mo na ba yung hold-upper sa Malabon?
Chef ni Gordon Ramsay, ikaw.
Ano ba? <laughs> May impormasyon na
Sir, may impormasyon na ako. May impormasyon na ako, sir. Laban doon sa ano, ng hold up na nakapalag.
Ah.
tapos nakatakbo dito sa Newport.
Hindi, wala akong pakialam doon sa hold up. Pero sa nakapalag ako may impormasyon.
Ah, tama, tama.
So, sabi kasi sa akin, nandito nga daw si Gordon Ramsay.
Oo. Oo.
So, punta ako dito. Ewan ko, pagdating ko, kinabitan akong mic eh.
Oh, dire-diretso ka lang.
Ah.
Oo. Close kami yan ni Chef. Chef, di ba close tayo?
<laughs> Opo, Chef.
Close tayo, di ba, Chef? Chef, kamayan mo ako.
Galing Gordon yan si Chef Ray eh.
Oo, close kami niyan.
<laughs>
Ano pangalan ni Chef?
Bea.
Bea.
Oo, <laughs> oh, diba? Ngayon mo lang nalaman.
Bea. Alam ko yun.
<laughs>
Alam, binasa ko yung ano nila eh.
Idol yan, Ninong Ry.
Ewan ko kung tama ba yung narinig ko. Nandiyan na daw si, ano, si Juday. Ewan ko. Hindi ko nga alam ko.
Tropa ba kayo?
Andyan nga si Juday. Meron kaya nangyayari? Walang nangyayari.
Nangyari.
Yes po. Tawag ako.
Kaya nga, ayun, kinamayan, no? Grabe, no?
She is Danica Lucero, currently working on her diploma on Culinary Arts and Technology Management at the Center for Culinary Arts, Manila. Ninong Ry, a Filipino vlogger and chef known for his cooking videos that combine humor with culinary instructions.
Chef Judy Ann Santos! Bea Therese Kwan, head chef of Gordon Ramsay Bar and Grill Philippines here at Newport World Resorts.
Mr. Iron Chef, are you good?
Yeah, I'm good, I'm good.
Are you ready?
Yes, very.
Right, so we're going to put together the most amazing halo-halo, right? You've all got secret ingredients, yes, to transform these incredible dishes. Danica, let's start off with you. What is your secret ingredient?
I have here a kamyas compote. So kamyas is a sour fruit found here in the Philippines. It's crunchy, it's juicy, and it's sour. So it gives that nice balance to the sweet halo-halo that we have.
Right, love. Love that. Chef, give us an inside secret ingredient. What have you got?
I have here Coco Jam. I think it goes very well with dairy and all the other ingredients. Very accessible also.
Amazing, amazing. Just one request from me to keep that hair out of your halo-halo.
Yes, of course.
Yes? That is a very long ponytail, my man. Oh my goodness me.
Black sesame polvoron. It's a local sweet delicacy.
Chef, what have you stolen from upstairs?
So I have here, Chef, the Tibuok salt from Bohol, Philippines. This is one of the rare salt in the Philippines. And the flavor is like a fruity and smoky flavor.
Amazing. Amazing. Right, ladies and gentlemen, we need some love. So all these incredible chefs have got 10 minutes to make their incredible dish. Are you guys ready? Are our guests ready? Good. Now, let's go. Your childhood favorites.
Yes.
Chef, you have to win this.
So too.
Yes. Give me an insight to the layers. How are you going to layer this up?
I'm not focusing too much on the ingredients. I'm focusing much on the dairy.
On the dairy.
Yes, it encompasses every ingredient. It coats every ingredient. So that's what I'm focusing on.
Love that. And then in terms of the secret ingredient, how are you incorporating that across this halo-halo?
Just in the milk, like this.
In the middle.
Yes.
Amazing. And this recipe comes, would you say, from grandma, your mother's side?
No, it comes from me.
From you. So you didn't learn anything from mum growing up? I'm going to call her, by the way.
No, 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 no. Please don't.
No, I'm going to call her now and just say, you're being rude.
No, no, no. No, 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 no.
No. Mum didn't give you any influence?
She did. Also my dad, but this one, it came from me.
Oh.
And other things, yes.
I love that.
Thank you.
Confident you can win?
No.
No.
<laughs>
Come on. You got this.
Everybody make some noise for our four chefs.
So what have you done here? You've got a really nice decoration going on the glass. What's at the bottom?
Yeah, it's Rice Krispies and makapuno. Makapuno is mutated sweetened coconut.
Love that.
Yeah.
And you've got a nice caramel sauce running through there as well.
Yes, that's the Coco Jam.
Love that. And then you've got the Rice Krispies. Are they salted caramel Rice Krispies or?
Yes. No, no, no. It's normal Rice Krispies.
No. Love that. Love that, love that. Congrats, congrats, congrats.
Ronnie, can you bring in the prize, please? Let's go. We have signed jacket for the winner. Thank you very much. Thank you, Ronnie. There we go. That is what is at stake. There we go. Woo! There. Yes, that is going to be the prize. And a... No, we're gonna let out the sides.
Okay.
Okay,
Thank you, Chef.
<laughs> we're coming down. 30 seconds, ladies and gentlemen. Let's go, guys.
So I have here, Chef, a mixture of nata de coco, sago, makapuno, the leche flan, and the kamias compote. And I have a mixture of evaporated milk and coconut cream.
Visually, it looks beautiful. I love that.
So I wanted to go for something simple. So usually halo-halo would be coming from a different color. So we have the red sago, but I wanted to go for something neutral.
Yeah.
Yeah.
It is really good. Congratulations. Well done, Danica.
Thank you, Chef.
Chef, visually, that looks beautiful.
Thank you, Chef.
Describe it for me, please.
It's basically your very simple halo-halo without the fruits, and it's eaten with a straw.
Shit.
Oh, yeah.
That is sweet.
Thank you. But of course, we have to mix it. That's why it's called halo-halo.
Yes. Yes, mix, mix. I didn't want to make a mess. <laughs> I did not want to make a mess.
Yes, now you drink the milk.
Drink the milk. I'm going to have a little taste there.
Yes.
I can feel my arteries jamming up.
That's what you're supposed to do, honestly.
Yes, I came here to open a restaurant, not for a heart bypass operation. Thank you.
We have very good doctors here.
Oh my God. Right, visually, that looks beautiful. Describe it for me, please.
Chef, I have for you a black sesame halo-halo with some nata de coco. It's like coconut juice that's fermented. And I used coconut milk and evaporated milk for the ice.
Wow.
Some leche flan and some cubes of cheese in there as well. And some sweetened jackfruit.
Wow. And how much flan have you got in there?
Like a tablespoon of flan.
It's good. It's really good.
Thank you.
I love the black sesame seed. Thank you. Wow, look at this. It looks like the World Cup has come to the Philippines. And describe it, please, Ronnie.
Hi, Chef. This one, I use the mango ice cream. Also, I use the panucha. Panucha is a cane sugar, Chef.
Wow.
Instead of using white sugar or brown sugar, I use the cane sugar.
Wow. Oh my goodness me. Right. First of all, give it up for these four amazing chefs. Wow. It's a tough one. This is really tough. Come in, Danny. There's no lows, it's all highs, let me tell you. And I'm high as a kite now with all that sugar. Oh my goodness me. Well, I want Jesse James to wake up now. I'm going to feed him a halo-halo for his breakfast, lunch and dinner. There was one I felt that had an edge that separated, just in terms of the contrast, but the balance. Congratulations goes to Danica, well done. Congratulations. Well done. Chef, well done. Great job.
Congratulations, Danica!
Well done. Great job. Well done, Good job, by the way. Amazing. Seriously.
Pounding hearts and how's your palate?
Yeah, I gotta go for a
Una sa lahat, congrats.
Salamat po.
500 para sa jacket.
Walang pera.
Hindi, ako na nga magbibigay ng 500 sa'yo.
Ay, hindi. 500 lang. Grabe naman. Gordon yun, Ninong Ry.
650.
150 lang tinaas.
Eh, di, hindi, ikaw, magsabi ka presyo.
Paano ba? Sa halagang pirma ni Gordon, 5 quit, okay na.
Hindi. Ay. Hindi, sige na. Sige na. Huwag ka na doon. Inaano pa ako.
Nautakan ka?
Inuutakan pa ako. Uy, laking malabon to. Ito yung halo-halong tumalo sa akin eh. Titikman ko yung tumalo sa akin.
Mama, binuburaot na siya po.
Ninong Ry!
Oh, ano? Talo ka talaga?
2.5 last para sa jacket.
5 quit, last na yun.
Eh, palitan ko ng chef's jacket pero nakapirma si Dick Gordon, okay lang?
Sir, ibang... Sir, wrong channel ka.
Ibang Gordon yun.
Ayoko, ayoko na. Mahirap kausap to si Danica, ayoko.
Ala, lagot ka.
Sige, patikim ng halo-halo mo ah.
Ano?
Hey.
Ready, ready, akin na yan. Aalis na ako. Dali, dali, dali.
Ano nga dito?
Ito, nagtatanong si sir eh.
Ano sabi mo?
Tinatanong ko sana, Ninong Ry, kung yung tumalo sa'yo, masarap ba yung ginawa nila?
Ikaw, may tanong ka rin, sir eh.
Kung mas masarap ba nga yung tumalo sa'yo? Pero feeling ko mas masarap yung ginawa mo eh.
Alam mo, hindi, masarap talaga pa.
Masarap talaga.
Masarap talaga.
Ito yung tumalo sa'yo.
Pasensya na.
Ano sabi mo, chef? Basic?
Basic.
Uy! Uy!
Pre, pumusta ako sa'yo, pre.
Eh, sino nagsabi sa'yo pumusta ka sa akin, pre?
Bukod sa jacket ni Gordon, alam mo kanino mapapanalunan?
Ano?
Ito oh. Ayan oh.
Ay, pucha, 10 mil.
Ano 10 mil? 10 million yan, sir!
10 million nga. 10 million.
10 million.
10 million. Nandiyan pa si Danica?
Oo.
Busy?
Kaso, wala.
Wala, hindi.
Sir, sir, sir.
So, dyan na po nagtatapos ang ating vlog. Hindi, pero syempre, ang lulupit. Hindi ko natikman yung kay Chef Bea, pero natikman ko yung
Kay Miss Judy Ann, tsaka kay, ano, Chef.
Oo. Sarap, may asim. May asim, pre, kasi kamyas compote nga eh.
Ay, kamyas eh. Oh.
Tapos yung kay Miss Judy Ann, pucha, ang lupit. Polvoron, gumawa ng polvoron on the spot.
Mm.
Ma'am, saglit lang. Interviewin lang kita. Nanonood po ba kayo ng Ninong Ry?
Oo naman.
So nakuha mo yung idea nung halo-halo na kay Ninong Ry?
Uy, hindi! Akin yun.
Pero malaki ba ang naiambag ni Ninong Ry sa pagkatao mo?
Sobra.
So akin na lang yung jacket. Akin na lang.
Gordon yan eh.
Tsaka hindi kasya sa'yo, bro.
Hindi ko naman isusuot.
Ay, grabe yun.
Tinalo mo na nga ako, sinaktan mo pa ako. Uy, ilaw! Ayun na, ilaw, thank you. Hindi, ganito na lang. Para Cinderella yan eh. Kapag kumasya, akin na.
Paano pag lumobo?
Ay, sinawag mo na naman akong mataba sa harap ng maraming tao. Pero again, congratulations, madam. Ang sarap ng halo-halo mo.
Thank you, Ninong Ry. Salamat.
Sarap ng...
Abang ka raw sa labas.
Parang Dota lang to, abangan kita sa labas mamaya. So, dito po nagtatapos ang Ninong Ry Channel. Hindi na po ako magluluto.
Talo ka eh.
Oo, ano na lang ang gagawin ko? Ano ba magandang gawin, Bin? Magsaka. Di pwede akong maging ano. Di ba meron mga macho dancer?
Oo.
Ako macho vlogger. Yan yung gagawin ko.
Ah, macho vlogger.
Nag-gym na kasi ako, pre. Tuloy ko na lang yung pagluluto.
Oo, magluto ko na lang. Okay na yan. Naglolokohan na lang tayo.
Ah, sige na.
Halika na.
Tama na to.
Hello! Uy, yakapin mo yung asawa mo.
Ang taba ko daw, sabi niya. Hindi ako naiiyak. Kasi hindi ako nanalo.
Hindi niya binigay sa'yo, be. Kasi hindi daw kasya sa'yo sabi.
Hindi kasya sa akin. Kala lang ni Gordon Ramsay mataba ako.
Oo.
Kasi malaki yung damit ko.
Ah, kasi...
Pero pag hinubad ko to, Saan nalagay yan?
Ayun! Ayun, grabe, oo nga.
Di ba?
Ang laki nga.
Oh, hindi!
Hindi, nung...
Pinatikim ko si Gordon Ramsay ng napakatamis na halo-halo. <laughs> Alam mo kung ano nangyari?
Ano nangyari, pre?
Eto, explain ko sa'yo nangyari.
Hindi, magpaliwanag ka.
Oh, paliwanag, sige.
Magpaliwanag ka.
Okay, diyan ka, pumwesto ka dyan.
Oh, sige.
Uupo ako, mahabang istorya to, mga bata.
Sige, sige, sige.
Ngayon ka magpaliwanag sa krimen mo.
Ganito yung nangyari. Di, ang idea ko dun sa halo-halo was yung gatas yung pasasarapin ko. Kasi alam kong hindi makakain ni or Gordon Ramsay ng buo yung halo-halo. Alam ko yun.
Tama, tama, tama.
So sabi ko, nag-provide ako ng straw para higupin niya yung gatas.
Oo.
Sabi ko, kung ito ay gatas lang at gatas ng mga minatamis, wala masyadong lasa to.
Oo.
Kasi kung kakainin niya yung buong halo-halo, mas ano sana, mas maganda, pero hindi niya gagawin yun.
Oo.
Hindi niya gagawin yun.
Oo, walang oras.
So sabi ko, paano ko i-modify yung gatas in such a way, mabibigyan mo ng kakaibang lasa. Latek, pare. Coco jam.
Mm.
Nalo ko yung coco jam. Natunaw. Hindi naman siya gaanong matamis.
Mm.
Sakto lang. Ngayon, dito lumabas yung problema. Yung nagtitingin ako ingredients.
Mm.
May nakita ako dun, pare.
Mm.
Oh.
Dulce de leche.
Ay!
Mm.
Sabi ko, dulce de leche? Medyo caramel din yung lasa nito.
Oo.
Medyo, ano yun, within the same spectrum ng latek.
Mm. Oh.
So, yellow, dulce de leche, yellow, tapos sinunod ko pa rin yung initial plan ko na maglalagay ako ng latik sa taas.
Mm.
Pucha, kitang-kita ako yung straw ni Gordon Ramsay, pre, oh. Tinuhog yung straw.
Oh, oh.
Dumaan sa latik, dumaan sa dulce de leche, tapos dumaan uli doon sa latik na pinahid ko sa gilid.
Salate.
Halo-halo without the fruits and it's eaten.
Oh.
Pagkahigop niyo,
Shit.
Ang tamis, pare. Pero yun nga, nag-enjoy ako, masaya, kakaibang experience. Definitely, one for the books. Again, Mr. Gordon Ramsay, if you wanna come back to the Philippines, like what you did before, you pay your own plane ticket, and then we collab. Like this, I'm gonna redeem myself to the halo-halo.
Halo-halo.
Yes. So, pre, mukhang kailangan natin gumawa ng halo-halo episode kahit malamig pa.
Tama.
Kasi kailangan kong bawiin ang sarili ko.
Kailangan mo.
De, pero legit ah, tinikman ko yung kay ano, Danica.
Ah. Ah.
Danica yung pangalan niya, di ba?
Nanalo.
Masarap nga. Try natin yun kasi pre, hindi tayo naglalagay ng asim sa halo-halo.
Ah. Tama, tama.
Kasi hindi bagay. Siya naisip niya yun.
Oh. Naisip mo.
Si Miss Judy Ann matindi.
Oh.
May pulburon.
Oh.
Gumawa siya ng sarili niyang pulburon.
Gumawa ng...
Gumawa ng pulburon.
Grabe.
Eh, mahilig ako sa pulburon.
Oh.
Ang sarap, naisip niya yun.
Ang sarap din.
Yung kay Chef Bea, sayang hindi ko natikman. Pero mukha ring masarap. Naisip niya yun.
Grabe, Miss Juday lang malakas.
Oo, Miss Juday, baka naman collab tayo, di ba? Pero yung akin,
Non tardar, o gioia bella.